Yan mga lods. Meron akong kamote at saka yung gabi. So, ito ang aking gata. Magpinakro tayo. So, ayan mga lods, nilagyan natin ng gata. So, bukas may almusal na akong pinakro. Sa amin sa Bicol, pinakro. Lagyan natin ng asin. Ayan mga lods. Ayan mga lods, luto na. Morning mga lods. So, ayan na yung aking pinakro, yung kamote at saka yung gabi. So, ayan. Yan ang almusal ko. Thank you for watching. Morning mga lods. Almusal tayo. Ito. Gabi at kamote.